Yo, what's up guys? Nandito po tayo ngayon sa pinakalumang simbahan dito sa Paete. Yan, may exhibit sila sa loob. Titingnan po natin. Tingnan natin guys.
Magkabilang tabi po.
Hello po.
Hello po.
Pwede po pumasok?
Opo, pasok po kayo.
I-video lang po ako. Pwede mo may exhibit nyo.
Ito po, may exhibit po sa loob. Dito po muna kayo.
Ang ganda oh. Ang dami oh. Ayan, ang gaganda. Okay.
Dito po sa bayan ng Paete ay talaga po malililok po ang mga tao dito sa bayan ng Paete.
Kayo pong gumawa nito?
Hindi po.
Sino pong gumagawa nito?
Dito sila daw manggagawa na to.
Sa inyo po ito, ate?
Yes po, ito po ang puro sa Paete po yan. Mga okay.
Ano po ito, kahoy?
Racing po.
Ano po yan? Racing po.
Ah, easy.
Ito po ay kahoy po, sir. Tapos ito ay racing.
Ah, okay.
Mga antik po siya.
Ganda oh.
Ito po mga kahoy.
Yung kahoy po natin, sir, ay ito po, sir, ang kahoy natin. Puro kahoy po yan.
Puro kahoy po ito. Ang ganda ng pagkalilog.
Ito po.
Ano? Ito kahoy siya.
Yan, kahoy lahat po yan.
Opo.
Natatanggal po yung kamay niya. Ayan.
Ay! Bakit po pinutol?
Hindi po, talagang na kinukuha kasi mas mahirap gawin ang kamay.
Ah, okay.
Yan po ay sadya lang.
So, dinidikit lang siya.
Opo. Hindi na po siya didikit kasi pag nabali siya, 8,000.
Magkano yan, tita? 8,000 daw po.
Puro kahoy siya, sir.
2,000, grabe ah. Yung ganito, magkano?
Mga racing lang po yan ay 700.
Ito po,
Mura po ang resin kaysa
Mas mura ang resin kaysa kahoy po.
1,000 po, sir. Baka gusto niyo pong bumili para po sa souvenirs ninyo sa bayan ng Paete.
I-upload ko lang sa Facebook para pag may bumili, pupunta sila dito.
Thank you po.
Dito po ang aming
Yan, dito po ang link <laughs> exhibit po ng sa Paete po.
hindi po, doon po sa loob.
Yan. Ano po pangalan ng church na to?
Sa Santiago Apostol Parish, Paete, Laguna po.
Okay, si Santiago Apostol.
Dito po ang sa exhibit po natin, baka
Tingnan natin yung exhibit nila dito sa loob, guys. Opo. Titingnan po natin para ma-promote natin yung kanilang.
Yeah.
Yan. So, pipita po.
Wala po.
Ah, wala.
Pangalan po, taga saan, tsaka po kung ilan.
Okay. Kailangan edad.
hindi po.
Tapos,
Taga saan?
okay. Okay. Tapos, okay.
Sino kumain na tuwa?
Thank you.
Uminom, di ba?
Uminom pala.
Pasok kita.
Maligayang pagdating po sa aming little exhibit na pinamagatang Lilok at Panata. Maliit na bayan ngunit pinagbuklod sa kasaysayan at tradisyon.
Welcome po.
Tayo po ay pumasok po sa aming little exhibit.
Thank you.
Dito po sa inyong paglilibot, makikita niyo po ang mga apostoles at mga himala at pagpapakasakit po ng ating Panginoon. Dito po, uunahin ko na po ang pagpapagaling ni Jesus sa taong bulag. Noong time na yan po ay nilapitan po ni Jesus ang taong bulag. At pinagaling niya po ito sa pamamaraang dumura po si Jesus sa lupa at kinuha niya po at ipinahid po sa mata ng bulag. At sinabi po ni Jesus sa bulag na pumunta po siya dun sa ilog at maghilamos.
Okay.
Paghilamos po ng bulag, meron na po siya nakita.
Okay. So, nagkakita na siya nung hinilamos ni Jesus.
Opo.
Ito naman po.
Ito naman po ay ang pagbuhay ni Jesus kay Lazaro. Yung time na yan po ay si Jesus po pumunta po sa bahay nila Lazaro. At tinanong po ni Jesus kung nasan si Lazaro. Nasaan ang aking kaibigan si Lazaro? Ang sabi po ni Santa Marta, patay na siya, patay na si Lazaro. Ngunit sabi po ni Jesus, saan siya nakalibing? Ang sabi po ni Marta ay wag na po siya puntahan dahil mabaho na po at may 3 araw na po siyang patay. Ngunit si Jesus po ay pumunta pa rin po sa libingan ni San Lazaro. At kasama po si Marta at yung iba po pong kapatid. Tapos sinabi po ni Jesus na buksan po yung libingan ni Lazaro. At sinabi po ni Jesus na, Lazaro, lumabas ka. At saka po lumabas na po si Lazaro sa kanyang kinalilibingan.
Okay, yung pala ang talambuhay ni Lazaro at saka ni Jesus.
Ito naman po ang pagbubuhos ng pabango ni Jesus.
So, ito naman po.
Pagbubuhos ng pabango kay Jesus.
Betania. Yung time na yan po ay pagbubuhos po kasi ng pabango noon ay welcoming or kamatayan. Binuhusan po ni Santa Maria ng Betania ng pabango si Jesus. At si Judas po, nakita po binubuhos ni Betania si Jesus ng pabango. At sabi po ni Judas ay itigil po yung pagbuhos ni Jesus ng mahal na pabango. Ngunit pwede naman daw po ibenta at ipang tulong sa ibang naghihirap. Ngunit ang sabi po ni Jesus ay kay Judas na hayaan po siya. Hayaan po siya na ibuhos sa kanya yung pabango at hayaan po siya sa kanyang ginagawa.
Okay. Galing ng kwento ng buhay. Galing mo ah. Anong pangalan mo, boy?
Ano po, Jessica Arellano po.
Jessica.
Ito po.
Ayan, si Jessica Marshall pala. Jessica Arellano.
Ito naman po ang matagumpay na pagpasok ni Jesus sa bayan ng Jerusalem. Yung time na yan po ay nakasakay po si Jesus sa batang batang asno. At nakapasok na po siya sa bayan ng Jerusalem. At ang sabi po ng tao, mga taong bayan ay, "Hosana, Hosana, purihin ang anak ni David." Yun po ang pag-welcome po sa kanya sa pagpasok sa kanya sa bayan ng Jerusalem. Ito naman po ay pagkatapos po ng huling hapunan ay hinugasan po ni Jesus ang paa ng mga apostoles.
Okay.
Si Pedro po ay tinanggihan ng paghugas ni Jesus sa kanyang paa. Dahil po ayaw po ni Pedro magpahugas kay Jesus. Subalit pwede naman pong si Pedro ang maghugas sa paa ni Jesus. Ngunit sabi po ni Jesus, para po siya nagtampo na bakit po ayaw ni Pedro na hugasan.
Ni Pedro magpahugas.
Opo. Sabi po ni Pedro ay bakit po siya ang hugasan sapagkat siya po ang guro na dapat po si Pedro ang maghuhugas.
Dito po natin makikita ang halimbawa po ng isa pong salubong, kauna-unahang salubong po dito Pag-example po ito ng pagbibihis po
Kaya po nagpatuloy po si Jesus na hugasan yung paa ni Pedro at ng mga apostoles.
So, yan po yung paghugas ng
sa isang poon dito po
Naman po ang
paa.
Paete.
pananalangin ni Jesus sa halaman ng Getsemani.
Kasi yan po ay binibihisan tuwing
Noong time na yan po ay nalaman na po ni Kristo na siya po ay dadakipin ng mga kawal ng templo.
ito po yung nangyayari kapag yung mahal na senyor po ay nasa bahay na po ng kanyang mga rekamadero.
At siya po ay nanalangin ng mataimtim sa halaman ng Getsemani.
Ang rekamadero po ay yung nag-aalaga po sa So, pwede po dyan umalis sa kamay, sa paa, at pwede din pong sa kanya na pinapaligo na agua de loconia.
At may lumapit po sa kanyang anghel at sabi po ng ni Jesus ay, "Ama, ilayo mo po sa akin ang sarong ito." Tsaka po siya pinagpawisan ng dugo. Yun po ang istorya. Ito naman po ay, yung time na to ay, ayan na po ang pagdakip.
Niya. Tapos, na may kasama pong lambanog.
Kaya, ang pagdakip po niya kay Jesus.
Tapos, ito po ay unang gamit po ay
Yung time na yan po ay, kaya po siya may dugo dahil siya nga po ay nagpawis ng dugo sa halaman ng Getsemani.
halimbawa din po ng original po, magkaiba lang po ng damit, tapos ano lang po ng papel.
Yung time na yan po ay nagalit po si Pedro. Bakit po siya dinakip? At kumuha po ng itak si Pedro at itinaga po yung tenga ng isang kawal.
Saka po, pag nakita niyo po dito, makikita niyo po dito sa may kabilang area na makikita niyo po ng mga nangyayari po sa Paete.
Tsaka po, dinampot po ni Jesus yung tenga po ng kawal at ibinalik po sa tenga po ng kawal po ng templo.
Makikita niyo po dito ang mga seryales, saka po yung salubong. Makikita niyo din po ang mahal po namin na senior
Ayun po.
Ito naman po, mahal po naman nila, binubuhat po ng
So, marami pala dito guys. So, ito pala yung bata.
Kalalakihan po na may devotion po.
<laughs> Ayan po si
Pepe natin siya, yung inaanuhan po sa likod, yung nagaganon po.
Ezekiel.
Tapos, eh dito na lang po.
Si Jessica Arellano.
Imbis po na gano'n, nagbubuhat na lang po kami tuwing dapit.
Ayan siya po. Ano. Mamaya na tayo.
Kakatapusin ko lang po.
Dinadapit po namin ang
Hinarap po si Jesus kay Caiaphas ng taong templo. Hindi ko pa po masyado napag-aaralan ito po.
ang
Kaya lamang po si Caiaphas ganyan po, hawak niya po ang kanyang damit dahil po siya ay pinunit niya po yung damit niya.
At ito naman po, explain po ni
Dahil nalaman niya po ito po ay Diyos. At sabi po ni Caiaphas ay ito ay kalapastanganan, tsaka niya po ipinunit yung damit niya.
Ate,
Ito naman po ang pagtatwa ni Pedro kay Jesus. Ang manok po ni Pedro ay sumisimbolo bilang ikatlong pagtatwa niya kay Jesus.
ayun po yung pinakabata, si Kuya. Yun.
Isinabi na po ni Jesus yun sa huling hapunan na itatatwa po siya ni Jesus ng tatlong beses at titilaok po ang manok ni Pedro.
Ako po ay grade 12 na
RR na.
Ngunit hindi po naniwala si Pedro na kaya niya po itatwa ang kanyang guro. Yung time na po yan ay si Pedro po ay nakita po ng kawal ng templo.
Opo.
At sabi po ay siya po ay kasama ni Jesus. Ang sabi po niya ay hindi, hindi ko kilala ang taong iyan. Tatlong beses po siya na tinatwa niya si Jesus at tumilaok po ang kanyang manok.
So, tatlong beses na tumilaok ang manok.
Ito po.
Opo.
Okay, yun. Yun ang kwento ng buhay ni Pedro at saka ni Jesus.
Dito naman po natin.
Nung sinabi mo na yun,
Okay, go.
Ito po ang pagpapahula kay Jesus. Kaya, tataka po kayo, may ano po si Jesus sa mata.
Si Jesus ay dinala ng mga kawal ng
At bakit po ba transparent ang kanyang takip sa mata?
patayin nila Hinubaran nila siya at sinuotan ng isang balabal na Ang balabal po na ito ay nagbida rito kagandahang isang pagmamasahe.
Yung time na po yan ay sinusuntok, sinasaktan, dinuduraan, sinasabunutan, sinisipa si Jesus.
Naglikaw din po sila ng isang halamang matinik
Tinakpan po ng mga Hudiyo ang kanyang mata. Transparent ang kanyang takip sa mata dahil po kahit ano pong itakip, kahit ano pong iharang sa kanyang mata, makikita niya po dahil siya po ang Diyos. Ang pagpuputong ng koronang tinik kay Jesus. Ito, si Jesus po ay pinutungan ng koronang tinik imbis na magandang korona. Si Jesus po ay binigyan ng balabal na mabaho imbis na balabal na malinis at magara. Si Jesus po ay binigyan ng walis imbis na magandang baton. Si Jesus po ay tinukso pa po ng mga Hudiyo habang siya po ay hinahampas-hampas. Ang sabi po ng mga Hudiyo ay purihin, purihin ang anak, ang Diyos.
Okay.
Ito naman po ang pagpapatanaw ni Jesus kay Pilato. Yung time na yan po ay piyesta po ng Paskwa. At ang sabi po ni Pilato sa taong bayan kung Kung sino ang papalayain, kung si Jesus ba o si Barabas.
Ito po yung sinasabi ko sa inyo.
Ang sabi po ng taong bayan, si Barabas, si Barabas.
Tuwing Miyerkules Santo po ay pinapaliguan po namin siya ng agua de Colonia na may halong labano.
Tinanong po uli ni Pilato ang taong bayan kung anong maaaring gawin sa taong ito. Ang sabi po ni mga tao po uli ay ipako sa krus, ipako sa krus.
So yan po ay sinabi ko nga po sa kanila kasi ito yung na pinapaliguan namin.
So ito naman po, kagaya po ng storya dito, ganyan din po.
Ito naman sa inyong harapan, ito yung mga po ng mga ito po yung mga alternative na tinatawag po na nag-imbento po ang mga tao dito sa bayan ng Paete.
Ito naman po ay yung time na po na naghugas po si Pilato ng kanyang kamay. At na sumisimbolo bilang kahit ano po mangyari ay wala na po siyang kasalanan kung anong mangyayari kay Kristo.
Gumawa po sila
So, paghugas kamay ni Pilato.
Ito po ay highlight
ng mga tao ay sapagkat Good Friday daw po ay hindi po ipapaligo father or madre.
sa aming exhibit dahil po ang nag-ukit pa po nito ay naging barbero ni Dr. Jose Rizal na si Jose Caancan.
Kaya ito po yung naging title. So ito po
Talaga.
Opo.
yung tinatawag namin na
So, magaling pala, hindi lang pala sa barbero, kundi magaling pala siya mag-ukit.
Opo.
Okay.
So, yung iba po ay skip po ang pagpapain, ang paghuhubad at pagpapainom kay Jesus. Po sabi nila, mas masakit pa po mawalan ng ina kaysa po mawalan ng anak. Ito po yung time na binaba na po si Jesus sa cross. Ang sabi po ni Maria dito, "Oh Jesus ko, ito ba yung katawan mo? Dating hinehele ko lang, ngayon ay punong-puno na ng dugo. Oh Jesus ko, ito na ba yung buhok mo na dati sinusuklay ko lang at ngayon ay punong-puno na po ng dugo."
So, yun ang kwento ng buhay.
Nakalagay sa gospel.
<laughs> Kagalagay sa gospel. Diba? So, dito na lang muna tayo.
The Gospel according to St.
Kasi uwi na kami. So, maraming salamat,
Jessica.
Jessica Arellano. Maraming salamat sa iyo. Napakatalinong bata. So, hindi pa niya kompleto na-memorize yung lahat ng mga santo, pero magaling na siya sa ibang mga santo, yung mga talambuhay. So, maraming salamat and God bless. Ha?
Apa, salamat po.
Tuloy-tuloy mo lang yan. At ikaw ay magiging isang pare.
Sige po.
<laughs> Gusto mo maging pare?
50-50 po.
50-50. So, ibig sabihin 100. 50 plus 50, so 100. Magiging pare nga siya, di ba? So, yun lang muna. God bless and maraming salamat sa inyo.